Let us see. Come on, come on.
Hi.
Hi.
Mommy, look what I made!
What? Okay, go back to Mommy and Daddy. Bye. Let me see.
A deer.
Show me. Wow, are you
Hello at welcome back sa aking channel. Sa bagong video ni Pauleen Luna, ipinapakita ang kanyang anak na si Tali Sotto sa kanyang unang klase sa grade one. Nakakatuwa makita si Tali na masigla at masaya matapos ang kanyang klase. Sa video, nagkwento si Tali ng kanyang naranasan sa klase na nagpapakita ng kanyang excitement at enthusiasm sa pag-aaral. Napakaganda ng pagiging supportive ni Pauleen Luna sa kanyang anak at ito'y nakaka-inspire para sa ibang mga magulang. Mahalaga ang pagbibigay ng suporta sa mga anak sa kanilang mga unang hakbang sa edukasyon. Napakaswerte ni Tali na may isang inang handang maglaan ng oras para sa kanyang mga karanasan sa paaralan. Sa pagbabahagi ni Pauleen ng masayang sandali ni Tali, nagbibigay ito ng positibong inspirasyon at kasiyahan sa mga manunood. Sana'y patuloy nating makita ang mas maraming ganitong kasiyahan at pagmamahalan sa kanilang pamilya sa hinaharap. Bago nyo panoorin ang video, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan. Narito ang video.
Let us see. Come on, come on.
Hi.
Hi.
Mommy, look what I made!
What? Okay, go back to Mommy and Daddy. Bye. Let me see.
A deer.
Show me. Wow, are you proud?
Yeah. The best proud, the best thing why is why I'm proud of myself is 'cause I can solve tricky puzzles.
Yeah, you can. Did you have fun?
Yeah.
<laughs>